Hi guys, welcome to my vlog. Ah, yan nga, uh, bibidyo natin yung ating anak. Ah, ang galing ng ah, idea niya sa kanyang laruan, yung race car. Titingnan natin. Yan nga guys, oh. Yan nga guys, oh. Ang galing ng idea ng anak kong panganay. Yan guys. Oh. Yung laruan niya. Yan yung dalawa, naglalaro. Ayan guys, oh. Ang galing na idea. Gawa niya lang yan guys. Ayan mga idol. Ano yan nak? Didikit mo lang.
Tanggalin mo. Hindi niya matatanggal.
Yan.
Mainit yan.
Kaso ino, inuubos nyo yung pandikit ko ah. Yan yung pandikit na binili sa TikTok ko. Yan. Yan yung ginamit ng pandikit. Yan guys, oh. Ang galing na idea, oh. Yan, mga karton lang yan na dinikit-dikit. Yan. Hmm. Sige nga, testing mo. Oo. Sige nga. Ulit. Oo. Galing ng race car niya, oh. Yung idea. Hmm.
Ang galing! Ang galing!
Huwag mo na ubusin yung pandikit. Inuubos mo na yata yung pandikit. Yung hmm.
You.
Ang galing na invention mo ah. Ang galing na invention ah. Ano yan?
Lumagpas.
Ha?
You. Ay. Lagpas na ako. You. You. Dalagpas na ito, ano? Dalawa.
Galing ng race car mo ah. Ang galing ng gawa mo ah. Ang galing. Ang galing ng gawa niyong dalawa. Ha?